At dahil nga po meron kami natirang ulam mula pa kahapon mga bes na 4 na pirasong tulingan at nasawa po kami na isawsaw lang to sa toyo mansi. At tara po, samahan niyo ako. Simulan na natin mga bes. Himayin po natin dyan yung mga isda. Tatanggalin po natin yung mga tinik, buntot, pati ang ulo. Dahil hindi naman po talaga natin kailangan, lalo-lalo na po yung ulo, matinik na part din po yun mga bes. At pagkatapos nga po, magiging ganito na ang itsura ng ating isda. Pagkatapos, lagyan po natin ng isang itlog. Ang gamit ko po dyan ay small na egg. 3 piraso po ang gamit ko dyan na carrots na kinadkad ko, maliliit at malunggay. Lagyan din po natin mga bes. Lagyan din po natin ng paminta, kaunti, at lagyan din po natin ng konting magic sarap. At haluin lang po natin ito hanggang mag-well combine mga bes. O diba, yung natirang ulam natin na ayaw na natin kainin dahil isasawsaw natin sa toyo, i-level up natin mga bes. Bukod sa i-level up natin, magiging masustansya pa po ang ating isda lang, diba? May kasama na siyang gulay. Pagkatapos nga po niyan, irarap na natin. Kailangan natin ng lumpiang wrapper. Kung mapapansin nyo nga din po, dalawang wrapper po ang gamit ko sa pagbabalot. Dahil nga po pag isa lang, manipis po siya at mabilis mabutas. At pagka pinirito po siya mga bes, hindi po siya madaling lumambot. Crunchy pa rin po siya dahil dalawa po yung gamit kong wrapper na pambalot. Ganyan lang po ang gagawin natin hanggang sa matapos mga bes. Bali, ang ginagamit ko nga pong padikit dyan sa lumpia wrapper ay tubig lang. Ayan nga po ang nagawa ko lahat sa 4 pieces na tulingan is 20 pieces. Bali, ito pong 5 piraso na yan ay natira na lang na wrapper. Kinulang po ako kaya isa-isa na lang pong pambalot ang ginawa ko kaya medyo manipis siya. Pagkatapos nga po ay nag-init na ako ng kawali at nilagyan ko ng mantika. Pagkainit po ng mantika, nilagay ko na po ang ating lumpia. At hintayin lang po natin mag-brown mga bes. Nakikita niyo diba, ang ganda po ng pagkaka-brown ng ating lumpia. Crunchy to mga bes. Kung mapapansin nyo, maganda po yung itsura ng ating lumpia dahil nga po dalawa yung gamit kong lumpia wrapper dyan. O, diba mga bes? Pagkatapos nga po ulit, sinunod ko na yung mga natitira pang hilaw na lumpia. At ito na po ang ating finished product. Taste test na po tayo mga bes.
You're gonna hear she loves you.
Ang sarap niya po mga bes, promise. Hindi ko po nalasahan yung lansa ng isda. At hanggang dito na lang po mga bes. Happy cooking! Enjoy! Maraming salamat! Bye-bye! Thank you!
비밀의.